Okay, konting diskarte lang po ah. Sa pagpapalit ng fuel filter. Ha? Mas mainam po na sipsipin nyo muna yung gasolina. Para po iwas-, maiwasan natin yung pagtagas niya dito. Subukan nyo lang po yung discarding ganan. Pag po tayo magtatanggal ng uh, fuel pump, kung marami po yung gasolina, sigurado po tatagas dito. At isa pa po doon, kung wala tayong pampalit ng ano, yung goma niya, ito. Kung wala tayong pampalit, sigurado po pag nabasa ng ano yon, ng gasolina, lalaki yon. Mahirapan po kayo magbalik. Okay? Sipsipin, sipsipin muna po natin para po iwas yung tagas, tulad po ng ginawa ko ito. Kung napapansin nyo po, walang katagas-tagas. Sinipsip ko muna. Ayan o. Ayun. Okay. Ito po, nailagay ko na yung bagong ano niya, fuel ano, filter. Ganun lang po yung diskarte. Para iwas ipit po tayo doon sa goma na. Okay. Like and share na lang po sa ating video and follow na rin po. Lagay muna natin.